Aray! <laughs> Ah? Hmm. Uy, kain siya dragon fruit, aray. Mhm.
Oh.
Sarap-sarap naman. Oh, kaway doon, kaway doon. Oh. <laughs>
Baka na niya na maubos tong kanin niya kahit na marami niya siya nakain.
Kain siya ng dragon fruit. Ah, kanino galing to? Ah, dali.
Kay Sir.
Bigay ito ni Sir Deo eh. Ah, dali, dali.
Malakas si, si Simon kay Sir Deo.
Oo, oh, nakatingin pa sa camera habang... Oh, oh.
<laughs> Aron na nagasilip pa.
<laughs> Nakatingin pa sa camera habang nagasubo.
Isend mo rin kay lolo niya doon.
Hmm. Send natin sa lahat yan. Oh.
Aray.
Oo. Oh, Hmm.
<laughs> Aray.
Aray, kata ay, sayang naman.
Huwag na yun.
Kalikot-likot naman kasi. Huwag kasi malikot.
Hindi naman.
Hmm. Okay. Takaw. Takaw-takaw naman ang baby na.
Takaw talaga yun.
Takaw-takaw naman. Takaw-takaw naman.
Tingnan natin mamaya kung anong saya niya doon sa tubig na magsawsaw na magsawsaw.